Magandang araw po sa sumusubaybay kay International Master Speaker Inventor. Ito po yung bago po natin ngayon na speaker na instrumental, ginawa po natin sa subwoofer. Kung gusto pong umorder dyan, ito lang po yung mga speaker po natin na talaga naman pong grabe. Kung kayo po gagawa, lagyan po ninyo ng kalang para ngayon po yung space. Saktong-sakto lamang po. Ganyan po dapat. Yung gusto po pala dyan matuto, panood lang po para po kayo makakuha ng idea paggagawa ng speaker. Talaga pong napakahalaga nito. Pag marunong ka na pong gumawa, hindi ka na po bibili ng speaker kasi nga po ang speaker ngayon tumataas na ang presyo, napakamahal. Kung kayo po ang gagawa, mas nakakamura po kayo. Hindi po lalanit yung mga bulsa ninyo pag bibili kayo. Kaya po tutok lang kay International Master Speaker Inventor TV. Tutok lang po kayo dahil na ito po ay napakahalaga. Pag gagawa po kayo, simple-simple lang po. Yan po yung epoxy na talagang sadyang napakadikit. Dapat po halong-halo pag dumikit ngayon sa washer. Huwag niyo pong pipinturahan yung likod na yan ng washer kasi po para po dikit na dikit ngayon yung epoxy. Yan po. Yung pala po pala dyan nagtatanong na kung pwedeng gawin yung instrumental, pwedeng gawin sa subwoofer, pwede pong gawin. Ngayon po yung butas niyan po ay lalakihan po niyo para po makapasok yung ang magnetic wire po kasi ng pang-instrumental, dalawang patong lang po ang rewind. Yung subwoofer po, apat na patong pag kayo po ay maglalagay na voice call. Yan lang po, simple-simple lang po itong ating ito. Ganyan po yung ito po ay instrumental, ginawa nating subwoofer. Yan po, dapat po kayo may mga pangkalang para po yung allowance po ng panggitna, saktong-sakto lang po yung allowance ng washer. Yan po, dapat po hagod na hagod. Yan, ganyan lang po. Oh. Simple-simple lang. Yan. Yan po. Simple lang po yung paggagawa natin. Shoutout po dyan sa mga mahilig sa sounds. At yan. Ay, ito po pala yung paggagawa natin ng speaker. Napakasimple lang. Ayan po. Ganyan lang po ay paggagawa. Yan. Yung nagtatanong po pala dyan na gustong bumili ng mga magnet, saka bumili ng speaker, PM lang po kayo na mayroon po tayo para po sa inyo yan. Yung mga gusto po dahil ito po ay napakahalaga. Kailangan po natin itong kaalam ito, ibahagi natin sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds at gusto pong matutong gumawa ng speaker. Na ito lang po yung paggagawa, tutok lang po kayo. Kung bago pa lang po kayo sa channel na ito at dumaan sa cellphone nyo, subscribe po agad. Yan po yung allowance, dapat po ganyan. Yan po ay gagawin nating subwoofer. Dati po yan, instrumental. Ayan, tapos na po agad. Yan, tatanggalin na po. Yan po yung allowance, dapat po pantay-pantay pag kayo gagawa. Yan, dapat po kayo may PVC na pankarang, kalang.
Para po ngayon wala kayong sablay. Ganyan lamang po. Napakasimple lang po yung paggagawa natin. Yung mga speaker po yun yan, pag bulok na yung papel, yung po itatapon. Yan po, napakahalaga po yung kalang na yan dahil po yan ang nagbibigay buhay ngayon sa speaker. Para po walang sayad yung voice call nyo, para maganda yung tunog. Yan, ganyan po. Yung nagtatanong po pala dyan kung gaano kataas ang magnetic wire sa speaker. Yan. Tingnan lang po niyo. Ganyan lang po. Ibababa po yung ganyan. Yan. Saktong-sakto lamang. Ganyan lang po yung taas ng magnetic wire. Kahit po sa company, ganyan lamang po yung talagang sadyang taas ng magnetic wire. Yan. Sadya po nating papatibayin ngayon yung gawa nating speaker. Hindi po talaga nawawala sa speaker yung nasusunog na talaga naman pong pag malakas ang amplifier mo. Yan. Ito po ay napakasimple. Shout out po pala dyan sa mga company na sadyang gumagawa na rin ng maraming magnet na subukan po nila na malakas talaga. Yan po. Oh. Yan yung kalang po. Yan. Tatanggalin po yung ganyan. Tapos ngayon po, lalagyan nyo ng epoxy sa harap at saka sa likod. Para nga po ngayon, napakatibay niyan. Ganyan lamang po yung paggagawa. Yung gusto pong matuto, subscribe po kayo para updated po kayo. May mga ilalabas pa po tayong bago. Ayan, hindi pa lang po makapaglabas kasi nga po, kulang sa budget. Mahirap lang po tayo. Ayan. Tutok lang po. Ay, napakasimple lang po yung paggagawang ito. Kaya po, panood lang kayo. Salamat po sa sumusuporta. Shout out po sa mga riders dyan na sadya naman po talagang sumusubaybay at sa mga kaibigan natin dyan sa Iloilo. Diyan po sa Cavite. Yung mga kaibigan po natin dyan sa mga sound system po dyan. Gusto pong umorder at saka gusto pong bumili ng speaker at paninda, mayroon po tayo kahit ilang piraso po. Pag bibili po kayo ng speaker, tatandaan po nyo malaki yung magnet at saka yung voice call. Yan. Yan po, ganyan po yung pag kayo gagawa. Yung gusto po palang bumili dyan ng magnet, marami po tayong magnet, saka po yung tiyok at saka po yung basket, mayroon po. Voice call, mayroon po. Yan po ay mura lang kasi nga po yung mga speaker natin talagang pangmasa kasi nga po ay mas maganda po natin na ibibigay sa mga kaibigan natin at kababayan natin na gustong bumili ng speaker. Talaga po namang napakamahal ang speaker ngayon sa Raon. Grabe po ang presyo. Kung kayo po ang gagawa talaga, napaka husay at napakatipid ng matitipid nyo, napakalaki kasi nga po yung pera ninyo hindi masasayang. Kasi nga po yung speaker ngayon ang mahal talaga. Kaya po ipunin nyo po yung mga magnet niyo dyan, yung mga speaker ninyo sira. Importante po yung magnet. Kung gusto mo naman po ninyo yung mga sira yung speaker yan, nabili po tayo ng magnet, ng mga malalaking magnet yan. Ayan po.
PM lang po yung gustong bumili diyan ng magnet at saka tiyok. Ayan, ibabounce po ninyo kung titingnan niyo kung walang sayad. Yan po ay tutunog. Pag bibili po pala kayo ng speaker, dapat ibabounce nyo kung may sayad o wala. Kasi po kung may sayad, binounce nyo, tutunog yan, huhuni. Para ngayon, pag nahuni yan, nasayad sa tiyok, yan po yung pangit ng tunog. Dapat po talaga banayad, walang kasayad-sayad. Yan. Epoxyan po. Pag malakas po talaga maigi, dapat double spider yung inyong gagawing speaker, conforme po sa lakas ng amplifier na ikakabitan. Ayan. Po yung pigtail. Na talaga naman pong napakadali lamang. Kaya po tutok lang po. Kung bago pa lang po kayo sa channel na to at dumaan sa cellphone nyo, hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe po agad para updated po kayo sa mga ilalabas pang video. Thank you po sa suporta. Yan po yung bago kong tarpaulin na sadya pong nilagyan ko talaga ng mga pangalan kasi nga po yung mga kumukuha ng ating video para po yan po yung palatandaan sa mga video natin. Ayan. Shout out dyan sa mga kaibigan po natin dyan sa ibang bansa, yung mga OFW at saka yung mga ibang lahi po dyan na subaybay. Yan po sa India, yung kaibigan po natin dyan sa India na talaga naman pong sumusubaybay sa mga ginagawa nating speaker. Shout out po sa inyo. Sana po iligtas po kayo, mga kaibigan pa po natin dyan. Shout out dyan sa mga kaibigan natin Chinese na sumusubaybay at saka sumusuporta sa panonood at gumagaya sa maraming magnet. Talaga naman pong gumaya sila, talaga pong malakas yung maraming magnet. Talaga pong yung impact po malakas yung mga gawa pong International Master Speaker Inventor na maraming magnet, marami na pong gumaya ang company. Shoutout po sa inyo, may mga ilalabas po tayong bago. Abang-abang lang po kayo. Kailangan po yung mga kaalamang ito ibabahagi natin sa mga kababayan natin kasi nga po ito ay hindi madadala sa kabilang buhay. Kaya po subscribe po agad. Yan po. Salamat po sa panonood ninyo. Huwag po kayong alis. Ito lang. Ito po ay isang dagdag kaalaman. Dahil nga po talagang ang speaker po ngayon na mahal na. So mga kaibigan po nating YouTuber dyan na talaga nang sumusuporta, nagtitik sa akin, natuto daw po dito sa channel International Master Speaker Inventor. Ayan po yung paggagawa. Simple-simple yan. Yan. Kasi nga po talagang pag kayong gagawa, nakakamura kayo. Kasi nga po yung tinuruan ko nga po dyan na gumawa ng speaker. Ngayon po, hindi na po siya nasusunugan ng speaker kasi nga po marunong na siya. Kahit anong lakas po, huwag kayo matatakot gumawa ng speaker kasi nga po napakahalaga ng speaker kasi nga hindi na lagi kayong bibili. Yung mga bulsa nyo hindi maglalanit. Ayan. Shoutout sa mga Mahilig sa sounds dyan, sa mga lolo, lola, ate, kuya, yan. Panood lang po. Salamat sa suporta. Shoutout dyan sa mga kaibigan natin dyan sa La Salle na sumusubaybay. At yan po sa mga kasama po natin dyan sa DLSU. Shoutout po dyan sa Bahamundi Compound na talaga naman pong sumusubaybay sa channel natin. Ayan, panood lang po kayo. Salamat sa mga sumusuporta. Shoutout po dyan sa mga kaibigan natin dyan sa Twin Tower na subscribers natin po dyan. Ayan. Ayan po. Simple-simple lamang. Ayan. Shoutout sa mga taga Quezon Province. Ganyan lamang po. Didiinan po niyan, ibabounce nyo kung walang sayad o may sayad. Para malaman ninyo yung speaker na ginawa ninyo kung walang sayad. Yan po. Tapos na. Napaka-simple lang po yung paggagawa. Napakadali lamang. Kaya po, akala po nung iba kasi pag sira na yung papel, tinatapon na. Huwag po yung itatapon kahit bulok na po yung mga housing niyan. Basta't buo ang magnet, importante po kasi yung magnet yan, ibabounce po ninyo. Para ngayon po malaman nyo kung walang sayad. O may